Kasi. Ayan na.
Papahirap sa kalabaw ngayon. Puro bato to eh. Pinadaanan na to.
Uh, bato. Hmm. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, eh, sila kayo Kobe pala ito eh. Sila kayo Kobe pala, mga kaagri. Kayo pala yan, Kuya Koboy, kala ko. Hala na doon? Ha?
Meron pang babalikan ayun mga kasama
Ha? Pero kayo lang yung andyan.
Ah, sila, kwan, Team Sampaguita sa kabila.
Saan dadaan yun?
Doon, kila Mama siya. Ala, alang terel dito.
Eh, doon kala sa Team Sampaguita. May trail ba doon? Eh, laglag na. Hop, tanggalin mo muna, kuya.
Sige, sasagasaan lang yan.
Sasagasaan kaya yan? <laughs> Ah, hindi sasagasaan yan. Nagasaan na nga, oh.
Sinagasaan rin pare Ben.
Nagasaan na nga. <laughs> Ala! <laughs> Sabi ko, tanggalin muna, hindi tinanggal.
Hindi tinanggal. Mahirap nang hilahin. Bumaba na yung presyo ng palay.
Oo nga daw. Sa nanda naman nila, meron pa silang hahakutin dyan?
Wala na, kami lang makakot dyan.
Hindi sila makalamama siya.
Wala na.
Na, naubos na nila?
Oo, oo.
Naubos na pala nila, mga kakre. Ha? Saan? Oo nga, ipapunta na nga sana ako, hindi ko kayo naabutan eh. Ha, sakay mo na ako para makakuha na ko yung mga lubak-lubak dyan. Huh, para makakuha natin yung lubak-lubak dyan. Huh. Yeah. Ah. Ah, Team Larry. Ay, Kuya Mando, kumusta ka raw? Sabi ng Team Larry. Yan. Ayun yung kalabaw mo. Ha? Si Marvin daw, si Marvin. Oh, yung anak ni Kuya Mando. Shout out sa, sa Canada. Mag-iingat kayo palagi dyan.
Diyan, may trail talaga dyan, kaagri.
Saan?
Diyan, sa, ina, sa inaahonan namin.
Kanina?
Hmm. Kalsudan talaga. Alanganin.
Ngayon, may, nata may nadali ba kanina? Wala naman.
Wala naman. <coughs> Wala talaga matarik.
Eh, kaya kaya eh, dami yung karga oh. Eh, yung kahapon nga eh, karga eh, anim eh, may nadali.
Uh.
Oo. Oh. Tumaltod eh.
Lalo kung semento pa. Uh. Uh.
Oh, mga boulders eh. <laughs> Mga boulders.
Hmm. Yung mga putik na yan, puro bato ilalim niya.
Saan nyo ba to dadalhin nga pala?
Ano, sa may kaya? Doon lang sa may semento.
Sa may simento dyan. Ah. Kung saan pa makakaraan yung truck ano. Masakit nga naman sa paa niya no. Pag ganyang may bato-bato yung tinatapakan mong putik. Eh.
Puro bato yan, yung ilalim niyan.
Ito na, liliko na kami rito eh. Ah, tinambakan din to. Lumubog na lang yung mga bato-bato no.
Oh. Eh, tinambakan kasi nila, tag-ulan din.
Kaya lumubog.
Lubog na yan eh. Dapat sana yung katagarawan, yung katigasan ng lupa. Para masiksik.
Ay, hirap din no. Ang bihira.
Kumikiskis sa ako eh. Kumikiskis sa kuko ng kalabaw.
Nasa lubong ko lang sila to mga kakri. Ko sila sana aabangan sa may ano eh.
Marami pa, ilahin namin dyan. Unang hila pa lang namin.
Huh. Ito mga kakri, team. Team ano ba kayo? Larry, di ba? Oo, oh, team Larry. Mga Ito mga kakri, nasa mga ko, team Larry.
Team Red Horse.
Team Red Horse. <laughs> Wala pala kayo sinabi sa team dun sa may ano? Team sa Bantog, talagang matindi. Team ano, four. <laughs>
Ma malulubas agad.
Nakala Kuya John John, pampagana lang naman nila. Kunyari, kakain, dalawang kwatro.
Pang ano na, pantulog na namin yun.
Hindi, marami naman din sila. Kunyari, dose sila, dalawang kwatro. Pampagana lang kumain.
<laughs> Kahit na lang.
Parang magaan daw yung pakiramdam nila pagka uh, bumubuhat, pagka ano.
Bakit, sana, sana yan na kasi.
Dalawang case, Red Horse naman. Eh, mas matindi nga doon, kwatro yung kinakana doon. <laughs> Bago lumusong, kwatro. Pagkakain na, kwatro.
Huwag ka na magpamerienda eh, ka. Quatro na lang, dalawa. Kunyari, marami yun. <laughs>
Naka, naka dalawang case na kami sa bahay eh.
Pero okay naman sila, normal naman. Pag gumalaw, yung okay lang, hindi naman nalalasing.
Eh, kami naman at ka-agri. Okay lang din.
Hmm.
Tama, eh, may, may hakutin na.
Oo.
Bakit na?
Di. Ah, ah, dito naman sila magbababa. Dito pala ang ano nila. Ito palang palaguyod. Dito, hanggang dito lang ang hanggang dito lang ang kwan. Ang hakutan sa may.
Bukod yung pantok, yung kay Boss Joel ha. Bukod dyan ha. Siyam. Kanya. Bukod dyan, Siyam.
Ito na, Kebe.
Eh,
Kaya doon na, kaya doon na.
alam ko yung kwan. Siyam yan kay Boss Joel Bas.
Mm. Oh, bukod dyan, bukod na to.
O yan.
Dito na. Saka yung kay Kejong yata, ano?
Oo, kay Mama Camilo, saka kay...
Parang lasing na nga si kuya. Oo nga, naka, nakadalawang case na Red Horse na nga sila.
Ho! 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 Ito akin.
Hindi, sama-sama na natin yan.
Ay, ito, sa kabila. Diyan, diyan na.
Kuya, kumusta?
Sama na kayo dyan.
Boss, diyan, diyan ka na. Magbaba, diyan. Usap lang naman yan eh. Ay, dito pala.
Saan ba?
Hindi, magkakasama kayo dito sa may ano yun eh.
Dito tayo.
Hello?
Dito.
Ito, magkakasama yan sa may ko.
Ha, mga kakri, Team Larry.
Ito, magkakasama natin. Okay, dito, bukod sa'yo.
Mukhang, mukhang malagihay na si kuya. Kuya, parang malagihay ka na ata. <laughs> Mukhang malagihay na si kuya. Na, nainom na siguro sila doon.
Dito yan.
Hello. Kumusta?
Kasi magkakasama kayo eh.
Meron ba ng China na nag, nagko-comment sa'yo?
Ah, meron.
Ah, babasahin ko mamaya.
Ah, <laughs> hindi, pangalan lang naman. Hindi naman. Ito, ito, kuya, halika.
Ha?
Talaga bang marunong ko sa China?
Oo.
Joke lang yan.
Mamaya, mamaya.
Ah, ayan o, ayan o.
Mamaya.
Ayan o, nakalagay, ayan o. Oh. Hindi ko maintindihan eh.
Ala salamin eh.
Tigil mo na.
May salamin ka na.
Mamaya, mamaya. Hi.
Ah, mamaya, mamaya. <laughs> Ayan nga, oh, nagko-comment China, palagay ko taga China to.
Babalang lang to. Oo, i-comment ako. Sandali lang. Wait a minute.
<laughs>
Takong isasasig sa Tagalog yan.
Ah, sige, kuya. Oh. Nakadalawang case na nga yata sila kuya doon. <laughs>
Kondisyon na.
Nandito na.
Eh, yung kasar pala.
Ah, kasarapan lang.
Normal pala kung tayo.
No.
Mamaya, babasahin ko mamaya pa niya.
Coba lah palaho daw si Kuan.
Ah, sige.
Baka namang
Si Torambo. Kani kagre na palaho daw. Torambo na palaho daw.